Sa ilalim ng mga linoleum, meron.
Yung gilid.
Diyan.
Kumayan ka.
Diyan sa sala.
Ah, dito. Dito sa kwarto.
Sa sala. Hindi, doon sa sala, doon sa may bintana. Kasi natutubigan yung may...
Kasi tinanggal ko yung plywood nun, merong ano yung plywood eh. Kaya hindi ko inano yung
Ano, papalitan na rin ng plywood yun kasi sira na.
Okay, tanggalin mo yung anay. Wala.
Daniel! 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 Nang patry ako. Nanggalaw kami, nang practice kami liga. Ses, madami pa! Ses! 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 Madami pa! Kalahati. Ha? Kalahati.
Amoy na amoy na ng anay yan?
Ma'am?
Amoy na amoy ng anay?
Sa ilalim to, ma'am.
Oo, amoy na amoy na yung mga ano dyan.
Nag-spread kasi sa loob to, ma'am.
Mm.
Nag-spread sa loob. Oh, ikaw! Gagamitin niyo sa loob na. Gagamitin niyo sa loob.
Oo, taas.
At timpla na lang bago ta. Nilagyan ko lang para sa ano yan. Timpla na lang kayo dito, talagyan ko ng gamot. Balik mo na lang yan ta. Nilagyan ko lang para sa lupa.